Hello guys. Yan oh, nagagandahan na bulaklak at mga halaman. Pakita ko sa inyo ang mga uh, iba-ibang nagagandahan na halaman. Makikita nyo, nandito po yung cactus oh. Napakaganda niya. May bulaklak na po siya oh. Parang plastic yung mga bulaklak niya. Ang ganda. Ayan. Saka meron din tayong uh, chrysanthemum white, maroon, purple, yellow. Yan. Dahan-dahan na siyang bumubuka. At saka ang ito po yung uh, Phalaenopsis orchids. Uh, pakamahal ng Phalaenopsis na to. Yan. Gaganda ng bulaklak. Totoo po yan. This is real flower. Yan. Tsaka makikita nyo meron na tayong ano, uh, anong tawag dito? Kalimutan ko. Dahil uh, bare months na ngayon. Uh, ito po ay Poinsettia. Para sa kaalaman lahat, ang Poinsettia ay uh, nagiging red lang to pag uh, bare months, pag nagdi-December na. Pag maging bare months na, yan po ay magiging pula. Pagkatapos nun, babalik yan sa green. Ayan. Nagiging green siya. Oh. Yan ang uh, Poinsettia. Then meron din tayong hydrangea. Ayan. Ito po yung hydrangea. Mamulaklak na siya. Ayan. At meron tayong uh, roses. Spray roses po ang tawag dito. Yung maliliit na to. Yan po ay spray roses. Or tinatawag na baby roses. Uh, ito, namumulaklak na rin ang ating uh, Spathiphyllum. Para sa kaalaman ng lahat, ito po ay Spathiphyllum. Yan. Sa iba-ibang uh, ano kasi, marami na tong pangalan. Depende ko anong lugar. Pag Holland kasi, ang hirap na tong bigkasin. Kaya inaano lang natin sa ating nalalaman na pangalan. Pakita ko sa inyo ang anthurium. Ayan, ito po yung anthurium. Ang gaganda ng mga bulaklak. Oh, meron doon malaki oh, nasa taas. Yan. Yan ang anthurium.
Tsaka mayroon tayong nakakitang uh, Malaysian moms. Ayan oh. Yan po yung Malaysian moms. Yan. Ito po yung chrysanthemum. Pero sa totoo lang, magkapamilya lang to sila. Kaso nga lang, magkaiba ng variety. Kaya nagkakaiba yung tawag sa kanila. Magkaano lang sila yan, magka-family. Yan oh. Tsaka mayroon ako ditong nakitang uh, kakaibang bulaklak. Para siyang uh, lavender. Kung tutuusin nyo yan, kung titingnan nyo siya, yan ay napakaganda. Oh, yung iwan ko kung leaves to or bulaklak. Pero para siyang leaves, wala namang bulaklak. Ayan oh. Yung isang ganito niya, napakaganda. Yung iba, iba-ibang kulay niya oh. Isang puno lang yan, pero iba-iba yung kulay. Yan, ngayon lang ako nakita ng ganitong bulaklak. Ah, ganitong halaman. Ito po ay hindi plastic ha. Ito po ay buhay to. Plants po siya. May gamot po yan. Iwan ko anong pangalan nito. Pero, oh, napakaganda. Yan oh. Kikita mo yan oh. Marami yan oh. Yan. Yun ang sa lahat ng halaman na to, dito ako nagagandahan. Yan oh. Yan po ay hindi bulaklak, yan po ay leaves. Iba-iba po yung uh, ano niya, iba-iba ang kulay. Magandang ano sa mata. Pag nasa kwarto mo yan eh, parang anti-stress. Ang ganda. Yan, ito po yung um, namumulaklak na kahoy niya. Meron din silang, uh, meron din tayong uh, rubber tree. Yan, yung rubber. Yan. Dito po yung mga sari-saring uh, halaman tulad ng Dracaena or Fortune. Ito po yung Dracaena or Fortune. Yan, kaya isa lang yan. Uh, ito, kita nyo, uh, iba-ibang uh, uri ng halaman nagagandahan. At uh, magbibigay tayo ng uh, presyo na ano, para sa kaalaman ng lahat, nandito po tayo sa bansang Qatar. Hindi po tayo nasa Pilipinas, kaya yung ibibigay kong presyo medyo may kamahalan. Ayan. Tulad ng Phalaenopsis na to is nagkakahalaga to ng one hundred twenty. Sa one hundred twenty na yan, kung i-convert natin, Uh, nasa thirteen plus ang palitan ngayon. one hundred twenty, estimate ko na lang eh. Wala akong calculator eh. Nasa siguro nasa one thousand five hundred sa atin. one thousand five hundred, one thousand seven hundred, mga ganyan. Uh, eh, ano nyo na lang. Uh, one hundred twenty times uh, thirteen, mga ganyan. Yan ang uh, presyo niyan. At saka uh, itong yung pinapakita kong magandang bulaklak, magandang halaman. Ang presyo po nito ay thirty-five Qatar Riyal. Nasa four hundred na rin siya. Yan, nasa four hundred pesos po sa atin. Yan, yan mo ang ating mga example ng ating halaman. Yan po ay, ito pong napakaliit na to is nagkakahalaga yan ng thirty riyal. Almost uh, three hundred plus sa atin. Yan, three hundred pesos. Ang kanilang uh, anthurium ay uh, sixty-five riyal. Nagkakahalaga po yan mga seven hundred sa pesos. Yun lang po mga kaibigan ang maibibigay natin na mga ano. Yan, nagagandahan po yun. Ito din, oh, may mga cute dito. Cute na bulaklak, maliliit siya. Oh. Ito po ay pang, pang uh, indoor na ano halaman. Ayan. Ayan. Napakaganda, di ba? Okay, yun lang guys ang maipapakita ko sa inyo. At sa susunod na video, abangan nyo yung mga iba-iba natin mga kaalaman na i-share. Yun lang, maraming maraming salamat. At saka uh, hindi sa yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin na uh, Troy T V one oh one na uh, subscribe to my channel. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Yan o. Oh. Napakarami. Mga totoo po yan na real flower po yan at real uh, plants. Wala pong plastic dyan. Ayan. Yan lang po. Maraming maraming salamat at uh, God bless po sa ating lahat. Bye.